Hello, hi guys. Nandito po kami sa probinsya namin. Yan po si ate, nagduduyan. Ito po. Nagduduyan po siya. At pupuntahan po natin ang baka. Baka. Yan. Ito po. Kulay puti po siya. Yan. Yan po siya. Yan po yung puting yan. Yan po yung puting yan. Baka po yan. Ang cute niya po pala sa totoong buhay. Ayan po yung tatay ko at saka nanay. Nandito po. Ayan lang po. Ay. Tsaka nandun po si ate, nagduduyan. Makapagduyan nga rin. Ito po si ate.
Hi guys.
Hi guys. Ang cute ng baka.
Hi guys, welcome to my YouTube channel.
YouTube channel mo ba yan? Akin nga yan eh. Duyan po kami. Ang sarap po magduyan.
Huwag ka na mag-talk, babe.
Ito kasi doon lang.
Huwag ka na mag-talk. Shut up.
Oh. Ako nag-video eh.
Ay, baka.
Ano po sila?
Yung baka po natin.
Nakita na nila guys. Yun. Nakita niyo na guys, di ba yung baka?
Sa puno.
Oh, ang laki ng puno guys. Oh.
Ito kaya.
Sarap po
Ano umakyat?
Baka may anay. Yan na, aakit.
Ah,
Aakit na si Kuya Day. Yan lang guys. Bye.